Pinabulaanan ng pamahalaan ang akusasyon ng ilang grupo na hindi umano nito pinagtutuunan ng pansin ang issue sa Malaysia. Giit ng palasyo, patuloy na pinag-aaralan ng gobyerno ang issue sa kabila ng pagiging sensitibo nito. Yan ang mga balitang hatid ni Dennis Cortes.
Nanindigan ng pamahalaan na hindi nito tinalikuran ang territorial issue sa Sabah, Malaysia. Ito bilang tugon sa akusasyon ng ilang grupo na tila binabalewala umano ang usapin. Pagtitiyak ng palasyo, patuloy na pinag-aaralan ng eksperto ang karapatan ng Pilipinas sa nasabing lugar.
May nag-aaral po nung, ng problema tungkol sa Sabah claim. Um, hindi nga na ho namin maintindihan, sinasabi po nila, they're accusing the president of renouncing the claim. That is inconsistent with the statement of the president when he said that I have tasked a group to study the claim.
Kamakailan matatandaang nilinaw din ng palasyo na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng makakaya nito upang mapayapang maresolba ang issue.
Malinaw ho yung sinabi ng Pangulo, pinag-aaralan po natin yung ating claim, hindi po natin ito inaabandona. Ang mas maganda lang po dito ay maging mahinahon at nasa ilalim po ng tamang pamamaraan yung ating pag-uusap tungkol po dito. So linawin po natin, hindi po natin inaabandona yung atin pong claim.
Aminado naman ang pamahalaan na sensitibo ang isyu sa Sabah claim at hindi pa umano panahon upang pag-usapan ito. Tanging prioridad umano nila ngayon na ligtas na makababalik ng bansa ang mga Pilipinong iginigiit ang karapatan sa Sabah. Para sa Telebisyon ng Bayan, Dennis Cortes.